Kong sabihin ang pangalan kasi wala na kami, pero kayong nataga, sino ang taga Butuan dito, pati taga Agusan? Alam ninyo. Kayo na lang ang magsabi kasi baski banggitin ko lang pangalan niya talagang, well, she's a governor, she was a liberal, pero last minute nagbaliktad. Dahil siguro sa malayo ang. So, yun lang. Wala akong congressman, wala akong municipal mayor, wala akong barangay. And yet, 6 million. Pero talagang ano ako dito sa labas ng OFW. Kasi alam ko gusto ninyo mahinto na talaga yung korupsyon. Para angat ang bayan natin. And maybe the next generation can really come home. I promise to improve the economy. So mawala yung korupsyon, be assertive. When you go home, baski anong regulatory body, BIR, Customs, o yung City Hall, magkuha kayo ng permit. Sabihin mo lang. No, alam mo, sabihin mo, wag mo kaming, do not. Yeah. Yan ang sabi ni Mayor Duterte. At sa Pilipinas, and even dito, you can dial 8888. At kung merong official na hindi mo nagustuhan, lagay mo lang pangalan niya. I-text mo, lalabas sa PTV4 every 1 hour. Lagay mo pangalan niya, tapos sabihin mo kung anong kasalanan niya. And I will call him to Malacanang. Kaya mahirapan sila sa akin. Kasi pag na-plaster yung pangalan mo sa TV, lilista yan sa akin, tapos ibibigay. Ito ang si China. Ang aide ko na si comes from the Navy. Navy yan siya. Si ano. She's, ganon lang yan kahit. She graduated from Annapolis, United States. Yeah.
Liit-liit na ba yun? Annapolis yan. So, malalim man siya masyado, eh, mahulog na tuloy. Second is drugs. Kaya nag-away kami ng Amerika. Kasi pinapakialaman ako sa trabaho ko. At gusto pa ako ng mga gago ipakulong. Ako na yung gusto mawala yung scourge sa bayan ko. Ako pa pinapakulong ng mga buang na to. And because of that, ako siguro narinig ninyo, minura ko talaga sila. Sabi ko, first time nakapag-address ako ng ano, sabi, "You can go to hell. Wala kayong respeto. Bakit kayo nakikialam sa historical na yan, maski saan?" Di, kung ano lang ang gusto nila. Yung values nila, gusto nilang i-impose sa buong mundo. And even dyan sa same-sex marriage, pinupwersa nila, no? Bigyan ka ng aid, gano'n. It's a convoluted thing. At itong iyo, isa ring mga gagong put. Gusto nila ang solusyon ko, maglagay ako ng clinics sa lahat ng bayan sa aking bansa. At ibigay ko sa mga adik, huwag ko na daw patayin, wala ko na. Magpunta lang sila doon sa clinic, doon sila maghitit, libre na. Yung mga ridiculous same-sex marriage. Nang yan. Wala naman problema. I have not, dalawang bayaw ko gay. May pinsan ako na gay. Ako, nagduda nga ako sarili ko kung gay ba ako eh. Want to come up with something na allowing it. The law says, the civil code says, a marriage, yung family relations natin, sa libro, in the statute, a marriage is between a woman and a man. Bakit mo pipilitin? Ngayon, kung magdalawang gay, o di, mag-live together lang sila. Bakit o pakialaman pa yung batas?
Yun ang mga ano nila na katarantaduhan nga. The previous one was really a libertarian kuno, but deep down, he had a very severe inferiority complex. Hindi niya malaman kung saan niya ilagay yung ideas niya. Well, I'd like to address to all nations that I'm here to greet you, and well, I'm so very happy to see. But just the same, I've been proposing so many stupid things, and we'd like to interfere in all the affairs of government. Ganun. Aking English, Bisaya ito. Drugs. My campaign against drug will not stop until the last drug lord is killed and the last pusher out of the streets. Alam mo kung bakit? Do you know the rage in my heart? Kayo. In example ko kayo. First is, ilan sa ating mga kababayan lumabas ng bansa just to look for a gainful employment. Nagtitiis sila the loneliness and being out. You are better off here in Bahrain because it is really a democracy. Walang nakikialam sa inyo. But in other countries, if you go as far as Yemen, Egypt, and Syria, there's so much trouble. Ngayon, ganun na lang ang pagod ninyo pati pawis para lang makapadala doon. And some are talaga, alam na ninyo gaano kahirap ang buhay nila. Pagpadala ng pera, tapos pagdating doon, gagamitin lang sa droga ng mga anak o yung mga anak nila madisgrasya. Hindi naman tayo mayaman lahat. Papadala ka, they continue to commute in public conveyances. Magsakay sila, hold upin sila, pagbaba nila, maraming istambay sa kanto, hihingi ng pera, pilitin mag...
Kaya nung mayor ako, ang Davao maganda, sinabi ko kasi, do not destroy my city. Do not destroy the lives of our young people. They will be our tomorrow. Kasi kami mahirap lang. Hindi tayo bilyonaryo o milyonaryo na pag matanda na kayo, ang anak natin ang magbili ng medisina natin. Yun ang susubo sa lugaw mo, yun ang magbili ng oxygen. Pag sirain mo, saan kami pupunta? Yan ang hindi naintindihan ng Amerika, pati itong mga stupido na iyo. Who will take care of us when you are young, when you are old, when you cannot work together and you are sick and you are 85 years old? At saka yung mga prenda, anong makukuha na ninyo, makabili kayo ng bahay, you are forced.